Ano yung pinaka dahilan bakit ka nabubuhay? Sino nga ba si Sir Mark?
Sino ba talaga ako?
<laughs>
Single. Sa ngayon. <laughs> Hopefully.
Parang malapit na, no?
Parang malalim na tanong yan ah.
Oh, syempre naman. Malalim tayo magtanong eh. Ano yung pinaka dahilan bakit ka nabubuhay?
Parang malalim na tanong yan ah.
Oh, syempre naman. Malalim tayo magtanong eh. Hindi, kasi may reason tayo bakit tayo nabubuhay, di ba?
Parang,
Pag wala na yun daw yung reason na yon, eh, ang hirap na, parang hopeless tayo, parang walang dahilan, parang kahit ano na lang, go to the flow na lang. Pag ganun yung buhay, eh di parang para kang bangkang walang timon, di ba?
oh.
Ayun.
Kasi naalala ko yan eh. Nasa philosophy ba yan? <laughs> Subject.
Oo.
Sa subject, ang meaningful na buhay yung meron kang goal.
Ay, tinuturo mo na ba yon?
Oh, actually, topic namin yan ngayon.
Ayun, siyempre, oo.
Tama-tama, no?
<coughs> Naalala ko pa dati, nagtuturo ako ng philosophy. Siyempre, ano yan eh, yung sa akin, isa yan sa favorite kong subject na tinuturo. Dahil para bang inaaral natin yung ano, I mean, pinag-uusapan natin yung mga origin, yung mga dahilan, di ba?
Oh.
Yung mga simula, bakit nag-i-exist yung mga ganong bagay, saan nanggaling, di ba? Paano nagsimula, di ba? Ganyan question natin.
Oh, interesting yung subject na yun.
Oh, kaya sa buhay natin, para ba pag titingnan mo, pag hindi tayo, o hindi na, wala sa isip natin yung purpose, o hindi natin alam kung saan tayo pupunta, wala tayong pupuntahan, walang direksyon. So kahit saan tayo makarating, parang wala lang. Walang direksyon eh, di ba? So sa palagay mo, anong ano mo ngayon? Anong buhay mo ngayon?
Ano yung tanong mo kanina? <laughs>
Eh, tanong ko lang ay ano, <coughs> sa palagay mo, bakit ka nabubuhay?
Ah, bakit ako nabubuhay?
Oo.
Masyadong ano.
Masyadong malalim, no?
Actually, naalala ko yung last na post ko about dyan.
Mm.
Bakit ako nabubuhay? Sabi, tinanong kami ng pastor namin dati. Actually, nasa Bible school ako. Sabi niya, ano yung gusto mong gawin sa buhay?
Oo.
Sabi ng pastor. Sabi ko, simple lang. Ako, gusto ko mag-serve kay Lord na kasama yung taong mahal ko. <laughs> Yeah.
Oo, grabe.
<laughs>
Usapang mahal. <laughs> Mamaya, pag-usapan natin yung mahal mo.
Ay. <laughs>
<laughs> Okay, tara na, lakad na tayo.
Service.
Sa ngayon, ano yung mga struggle mo sa buhay?
Ang dami. Struggle, madami akong
Oo, struggle mo. Para bang pumipigil para matupad yung mga pangarap mo?
Struggle talaga ako ngayon sa ano, yung pinaka, kasi napaka, yung goal ko talaga napaka general, di ba?
Oo.
Yung mga specific na gusto kong gawin, medyo struggle ako ngayon na ito ba talaga, ipupursue ko ba talaga yung teaching, pursue ko mag-business lang ako.
Ano yung mga parang motivation mo ngayon para mas lalo kang ganahan para sa mga ginagawa mo?
Siyempre yung family, saka yung reward.
Family.
Reward ng Lord. Diba? Yun.
Pag ganito, sa busy, busy buhay, na-stress ka ba? Yung parang ang dami mong ginagawa, ang dami mong iniisip, ang dami mong kailangan tapusin.
Pag maraming ginagawa, okay lang. Pero yung maraming iniisip, yun ang problema.
Yan yung problema, no? Pag mas maraming iniisip. Wala ka pang ginagawa, pero pagod na pagod ka na.
Oo, mas nakakapagod yung nagang isip ka lang.
Ngayon, ganun ba yung na-experience mo?
May mga time na ganon. Especially nung walang ano, yung pag wala kang ganong physical activities, isip ka lang ng isip.
Oo.
Eh kapag yung sanay ka talaga na may ginagawa, tapos bigla kang walang gagawin, hanggang ang mangyayari niyan, pa-function yung utak mo, hanggang isip ka.
Oo.
Kaya ang solusyon para hindi ka mapagod, gumawa ka.
Ayun. Yun talaga, di ba? Mas nakaka-stress kapag wala ka nang ginagawa, tas ang ginagawa mo na lang ay ma-stress ng ma-stress.
Oo.
Di ba? Okay guys, so kasama natin ngayon si Sir Mark at ngayon magpapakilala siya. Sino nga ba si Sir Mark? Kasi marami tayong pag-uusapan kasama siya at marami tayong matututunan sa buhay. Sir Mark, ano, kumusta ka?
Ayos naman.
Pwede ka bang ano, magpakilala sa kanila?
Hello, ako nga pala si Sir Mark. Teacher ako at mahilig ako magbisikleta. At fan din ako ng classic motorcycle. And mahilig ako magkape kaya nandito kami ngayon sa Coastal Coffee Bar. <laughs> Yan. So actually, nagkita kami ni Sir, kwentuhan lang. At yun, talagang, and at the same time, ano din ako, naging ministry sa Ang isang Baptist church. And I'm a Christian. And yun, single. Sa ngayon. <laughs> Hopefully.
Parang malapit na, no?
Malapit na, hopefully. At yun. Siguro, along the way ng pag-usap natin, mas makikilala pa nila ako.
Sa buhay po ni Sir Mark, actually, nagtuturo rin ako sa pinagtuturuan niyo ngayon, sa school na kung saan siya naging guro, di ba?
Yeah.
Actually, nauna ako sa kanya and then along the way, before ako mag-end ng buhay ko bilang guro, eh nakatrabaho ko pa siya. Parang isang taon din, no? Parang 1 year.
Oo, 1 year.
So, yun, maraming experiences na nagkasama kami and then ito yung time para makapagkwentuhan kami kasi si Sir Mark, eh, maraming ginagawa rin sa buhay. At sa daming ginagawa niya sa buhay, eh, nagkaroon kami ng chance para kumbaga magkaroon ng saysay naman na pwede sigurong maka-help din sa iba. At the same time, kasi katulad pag-usapan na nga natin na ano ba yung purpose ng life natin? Bakit tayo nagbabike? Bakit tayo nagtuturo? Bakit tayo nagmi-ministry? Bakit maraming pagkakataon na hindi natin naibibigay yung full potential natin? Siguro because of purpose, di ba?
Yeah.
So, I think yun lang. Sa palagay mo, sir, yung purpose ba ng buhay mo, eh, natagpuan mo na?
Oo naman.
Pwede mong ikwento or parang
Pero hindi ko pa siya na-achieve, kumbaga going there.
Oo.
Pero alam ko na yung gusto kong gawin sa buhay.
Katulad na, ano ba yun? To be specific, ano ba yung gusto mong gawin sa buhay?
Actually, matagal na yun na when some pastor preach on our church, at isa lang yung natutunan ko na mahalaga yung soul ng tao. Na-realize ko na through preaching na yung tao pala kahit masaya sila, kahit marami silang accomplishment sa buhay, pero yung kanilang soul is eternally damned sa hell. Yan yung main purpose ko talaga sa buhay na gusto ko i-share yung gospel sa iba. Gusto ko maunawaan ng tao na may hope na naghihintay sa kanila at yun yung langit.
Oo. Yes.
Na si Jesus yung kailangan nila, na faith can save them. Kaya yun yung talagang gusto ko, yun yung pinaka yun yung pag-serve ko sa Panginoon na I want to share the gospel sa iba.
Wala namang, kumbaga sa ating dalawa pa, napansin ko wala namang parang pagkakaiba yung goal natin na syempre to serve God. Kasi sa iba, kung hindi natatanong ng iba, ako na-interview na rin ako, I think ni Dan before, nabanggit ko doon na syempre minister ako and same din ang sinasabi niya na ang purpose talaga natin is to serve our God at actually doon natin talaga makukuha yung purpose natin, di ba? Pero syempre, yung perspective na ikaw, eh, naglilingkod, hindi naiintindihan niya ng marami, di ba? Well, yun lang. Kung may i-share ka sa iba para matagpuan nila yung purpose ng buhay nila, sa palagay mo, ano yung Ano yung gusto mong sabihin sa mga taong hinahanap yung purpose ng buhay nila?
Para mahanap nila yung purpose nila sa buhay, hanapin muna nila sa Lord.
Oo, oh, yun talaga, no?
Lord muna. Kasi although yung iba may purpose sila na walang Lord sa buhay, pero kasi as a Christian, mas makikita ko yung purpose ko pag hinanap ko muna ang Panginoon. I mean, what I mean is, ano ba yung gusto ng Lord sa buhay ko?
Yun.
Kasi yun yung pinaka the best na
Dati nga, no, nagtatanong ako eh, sabi ko, "Lord, gusto ko ito, gusto ko ito, gusto ko ito, paano to, paano to, paano to?" Hanggang sa na-realize ko na hindi pala ganun. Na parang ang kailangan pala natin, "Lord, may gusto ka bang ipagawa sa akin? Ano ba yung gusto mo para sa akin?" Hindi yung anong gusto ko para sa'yo. Di ba? Kundi ano yung gusto mo para sa akin. That's a deepest meaning para sa atin nung life na ginagawa natin. Kasi nawawalan siya ng purpose kapag hinahanap na natin yung buhay sa sarili natin. Na hindi naman pala talaga natin matatagpuan sa sarili natin kundi sa Kanya. So, the main reason kung bakit tayo nabubuhay, because of Him.
Oo.
Diba? Yung buhay talaga na dapat pangarapin ng lahat, ay yung buhay na kasama si Lord.
Kasi pag tayo yung gumawa ng purpose natin, na hindi talaga yung purpose ng Panginoon sa buhay natin, masyadong frustrating.
Oo.
Ito ko yung gusto kong gawin, pero hindi ko magawa. Eh, medyo mahirap yun para sa atin. Minsan, hindi natin ma-achieve yun. Diba? Eh, kung yung purpose ni Lord ang susundin natin, at yun yung magiging purpose natin, siya yung gagawa ng method at pamamaraan.
Oo. Saka ang iba dito, ang kagandahan nito, may help from God yung ginagawa natin. Unlike na kapag nagsasarili tayo, nakakapagod. Sobrang nakakapagod yung ginagawa natin. At habang napapagod tayo, minsan nagrereklamo na tayo. And then pag nagrereklamo tayo, hindi natin namamalayan na lalo tayong nalalayo dun sa blessing ni Lord. Kaya nga pinakamaganda, ang advice natin sa lahat, syempre para sa atin po lahat to, na hanapin natin si Lord, di ba? Katulad ng sinabi mo. At kapag natagpuan natin yung buhay, I mean, kapag natagpuan natin si Lord, yun yung totoong buhay na dapat natin pangarapin at ibigay sa iba. Di ba? Si Lord lang talaga. So, I mean, marami pa tayong mga pwede pag-usapan at siguro sa mga susunod na yon, di ba? At maraming marami pa tayo. So, maraming maraming salamat, sir. Thank you so much sa iyong time at praying na ma-pursue natin at marami pang mga tao na mahanap din nila yung purpose nila katulad ng nahanap natin.
Yeah.
Di ba? God bless you, sir.